Update na aking lovebirds. Yun. Update. Sinilip ko lang mga ka-lovebirds kung ano nang uh, resulta ng uh, kasi nadinig ko na naman mga ka-lovebirds, may ano na naman eh. Parang may sisiw na naman, may inakay. Yun yung update ng aking African lovebirds. Tapos ito, hindi pa talaga to nag-itlog, tong dalawang to. Tapos ito, may ano na naman to, may paitlog na naman to. Itong magpartner na to. Andito yung inakay nila mga ka-lovebirds, yung mana dyan sa ama. Nandito na mga ka-lovebirds, ayun oh. Yun oh. Yun oh. Yun. Yung kulay green na yun. Yun. Nandun na oh. Isinama ko na sa... Tapos dyan, may itlog na naman dyan mga ka-lovebirds. Nag-iitlogan sila ngayon mga ka-lovebirds. Meron dyan itlog, meron ditong itlog, tapos dito, may napisa na rito. Pero walang asawa yan mga ka-lovebirds ha. Pero ano, napisa. <laughs> Ba't kaya ganun mga ka-lovebirds? May napisa dyan mga ka-lovebirds. Tapos dyan, may itlog na din dyan sa isa. Iwan ko nga kung may, may, may inakay na din dyan eh. O kaya itlog pa rin. Yan.
Yun oh, napakaganda ng dalawang puti oh. Medyo madilim na kasi mga ka-lovebirds, bale ano na ngayon. Ah, mag-aalas sais na. Alas sais na ng gabi mga ka-lovebirds. Medyo madilim na kaya ano. Yun, good news. Good news, uh, may mga itlog na naman sila. Kaya yan, uh, dadagdag na naman yung uh, African lovebirds ko mga ka-lovebirds. Uh, subscribe na lang po kayo, Kaurag Vlog on YouTube. Maraming salamat po. Yan, nagdadagdag na naman ng lovebirds ko. Kaurag Vlog on YouTube. Maraming salamat po.